Kayo si Paul?
Apa ako po, ma'am. Mape Lucas, ma'am. Kay Mape Lucas.
Opo.
Okay.
Teka lang po, sir.
Sige, ma'am.
Sa kapatid ko po.
Okay.
Tapos po, teka.
one forty-eight, ma'am.
Ito po yung sa ano.
Apa.
Ito po yung sa inyo.
Ah, salamat, ma'am.
Opo.
Thank you, ma'am.
Pakibigay na lang po, sir.
Apa, sige po, ma'am.
Thank you po.
Thank you, ma'am. Okay na po, ma'am. Solid, one hundred tip. So, may libreng coffee tayo dito sa Magnolia. Ayos ah. Alam niyo, nagkakape ako kaya may libre ako. Ah, solid na customer. May pakape. Ah, pala lalamove. <laughs> Dito pala sa kabila, no? Hmm, picture ko lang, ma'am. Ah, bayad na po yan. Pay, ma'am, no? Okay na, ma'am. Salamat, ma'am. Ma'am.
Kuya.
Ay, ba, Gcash, ma'am? I-Gcash?
May
<laughs>
Yan, kuya. Wala na, pwede na rin.
Magkano, ma'am? Ako na lang mag-Gcash sa inyo, ma'am. May Gcash naman ako. Ano ba?
Ayan yung number.
Magkano, ma'am?
Ano kuya? Dalawang libo.
Ha?
Dalawang libo.
Okay, okay po, ma'am. Sige. Gcash ko na lang po, ma'am.
Kasi pag paahon, normally dito ang akyat ng mga ano eh. Kasi pag lalabas ka, diyan ka bababa.
Hmm.
Pag paahon, ito kagad tulay mo.
Hmm.
So dito ka galing.
Opo. Bali, wala na lang ad, ma'am. Okay lang.
Oo. Kasi pinadeliver lang to.
Hmm. Wrong pin. Chief Engineer Labrador. Wala pong ano po sa amin yun.
Hindi na po sa amin yun. Hindi na po kayo Intellica yun.
Picture ko lang, ma'am. Kanina pa po ako eh. thirty minutes na ako nandito eh. Hindi kasi makontak. Ang hirap niyo kontakin.
Sino ko na contact niyo?
Yung nasa ano po. Ah, yung dalawang number po nandyan. Kinukontak ko, wala eh. Ayaw talaga eh. Nagpa-load na ako sa smart ko. Ayaw din eh.
Kaya, salamat.
Sabi na lang, ma'am, susunod ah. Para palagyan ka mo ng fueling services pagka mag-aano. Para di lugi si rider. Tao po. Tao po. Tao po. Dito po ba si April Reforma, sir?
Ay, hindi.
Saan po kaya yun, sir?
Ewan ko lang ah.
four eh. Number four eh.
Ito tayo na. Ano ba yun dito? Hirap ng kontakin nito. Ito pala eh. Po. April Reforma, ma'am. Kanina pa po ako dito kasi.
Ano po yan?
Sa lalamove, ma'am. Pick up.
Ay, okay.
Okay na, ma'am. Siya na magbabayad, ma'am?
Doon na po.
Okay, sige po. Tagal. Ito na yun. Bagal kumi.